Hello mga mi! Shy Morena in Hong Kong at ito nga at gagawa na naman tayo ng avocado oil. Only touch my skin. Ano daw? Dati nga kinakanta ko lang ang paa, tuhod, balikat, ulo, pero ngayon pinapahiran ko na. Hi! Di na nga maikakala, matanda na nga ako. Ay, nagdrama na naman tayo. Siya, sige, simulan na nga natin. Meron nga tayong niready na oil, avocado seed, bottles, at syempre gloves. Nahiwa ko na pala ang avocado seed mga mi. Pwede nyo ring gadgarin. Sa akin kasi ganyan na ang hiwa. Medyo manipis na pahaba para hindi magbara kapag in-spray. Lang sa bottle ang avocado seed, oil at gloves. Then leave it in three days. Kung nyo naman ng baby oil na gamitin, pwede din ang alcohol or gaas or olive oil. It's better. Same procedure pa rin ang paggawa. Alam ko, madami mga katulad ko na O F W o karamihan gumagamit neto. Comment nyo nga dyan sa baba kung isa ka rin sa gumagamit neto. Share na rin kung gaano ka-effective ito. At isa pa, kung wala kayong gloves, pwede kayong mag-order dyan sa baba. Shopee account ko habang mura pa. Yung gloves pala mga mi ay pwede sa may high blood pero wag damihan sa paglagay, nakakahilo din. Ilagay nyo lang sa may tubig, ibabad nyo, inumin nyo. Pero ang karamihan ay nilalagay nila sa maligamgam na tubig. Kapag nababad na, tsaka nila inumin. After thirty minutes, bago sila kakain, iniinom na nila yan. Huwag kalimutan mag-order dyan sa baba. At yung mga iba, nilalagay nila sa shampoo para hindi maglagas daw ang kanilang buhok. Kayo mga mi, na-try nyo bang maglagay sa shampoo? Kung na-try nyo na, paki-comment down below naman para alam ng iba. Karamihan sa amin ng mga O F W, ganito nga ang gamit. Lalong-lalo na ngayon kasi pa-winter na, kaya naman gumawa ako. Kasi nga, sabi ko nga effective para mawala yung sakit sa katawan. I-spray mo lang tapos i-massage-massage mo dyan sa may kamay mo, sa likod at sa iba pa mong parte ng katawan upang maibsan ang sakit. Sabi ko nga, effective ito. Kaya huwag mong kalimutan mag-order dyan sa baba ng gloves. Kaya naman hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Pakishare na rin para alam ng iba. Salamat! At kapag nag-order kayo ng gloves, huwag nyo na rin kalimutan pa-follow sa Shopee account ko. Salamat! Pa-heart and comment na rin. Salamat!